Yung mga kadudong, apit mga kadudong, nahuman na gid diri sa may likod. Dako na gid siya. Ini. Ano iyahang kuan sa likod. Ang sa atubangan, mo ni sa atubangan wala pa. Ginahimo pa. So kalayan po ni mahuman. Mm. Mm. Mo ni siyang atubangan niya. Mm. Okay. Kalayan po mahuman ni. Ang level niya tama na siya diri. Muna yung level diri. Pagdiretso dito. Mm. Unang balay. Taman sa ato. Dako-dako gid siya kung mahuman. Iyang pagriga. Muna sa atubangan mga kadudong, no. Yung pilot house. Yung sa likod. Mm. Kung sa kadako ning sa likod, ang madagdag mo sa tubangan inana pod. Kaluyan po mahuman ni. Ay siya. Mm. Tapos ang sa sulod mao ni mga kadudong. Diri ang kuan, diri ang duha ka makina. Dito. Tapos diri sa likod. Okay na kayo, kay dako na kayo mga kadudong. Oh. Sa kuwang level na sa kuha.